Guys, another video po tayo, no? Ngayon ay March three pa din. So, uh, Tuesday. So, i-share ko sa inyo guys yung aking frozen na nabili nung linggo. So, ito ay worth nasa two thousand six hundred twenty lang guys, no? Konti lang siya. So, meron tayong sampung tocino, sampung ham, uh, fifteen na idol na kapak, yung hotdog, tender juicy hotdog na isang pack, uh, limang crispy burger, isang nego cheese na jumbo, yung malaki, at saka limang siomai. So, konti lang yung binili ko guys. Kuhanin ko lang guys, no? Kasi yung aking mga frozen ay nandito sa ating uh, chest freezer. Tapos, ililipat ko naman yung iba doon sa ating ref. Yeah. Oops. So, ito yung ating mga frozen guys. Ayan. So, buksan natin. Isa-isahin natin. So, magpa-pricing din tayo. Ayan. So, meron tayo. Ito guys, no, hindi pa namin na-check. So, ngayon lang ako mag-check nitong ating frozen. So, meron tayong tender juicy hotdog na isang pack. Ito ay uh, nasa one ninety-five. Ilan ba laman nito? Tignan natin guys, ha? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. sixteen ang laman. So, divide natin guys, no? one, one ninety-five divide sixteen. So, ang cost niya guys nasa twelve point eighteen. So, benta natin ng fifteen ang isa. Diba? So, meron tayong uh, dos mahigit. Almost three pesos sa isang peraso. Yan. So, mabenta naman to guys. Kaya lang isa lang nabili ng aking Jusawa siya kasi yung pinabili ko. Dapat dalawa to. At saka yung, uh, tawag dito, yung nego cheese. So, next natin guys, tocino. Yan. Tocino. So, sampo. Yan, balik, bilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kulang ng isa. So, yan guys. Uh, chinek ko ulit, binilang ko ulit yung tocino. Sakto naman ten. Kasi kanina <laughs> binilang ko nine lang. So, ten pala talaga. So, ayan. So, next natin guys, yung uh, ham. O, mamaya na lang kasi nasa ilalim. Unahin muna natin yung idol na hotdog. Yung ganito guys na, na nakapack. So, ang isa nito guys ay nasa forty-nine. Nga pala guys, ang ito, tocino, ang kuha ko nito ay sixty-three. Binibenta ko siyang seventy-three. So, meron, meron tayong ten pesos. Sa ito naman, ay kanina na, ano ko na pala to. Yan. Tapos ito guys, sa hotdog na isang pack, ang isa nito ay forty-nine. Binibenta ko siyang sixty. So, meron tayong eleven pesos. Yan. So, dati ginagawa ko lang siyang ano, uh, fifty-nine. So, piso na lang din naman. <laughs> So, ginawa ko na sixty. Yan. So, bilangin natin one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. So, fifteen piraso. So, kompleto naman guys. Yan. So, next natin ay uh, crispy burger. So, yung crispy burger. Lagay natin dito sa kabila.
So, yung crispy burger natin guys ay limang piraso lang naman. So, ang isa niya ay nasa fifty-eight. Binibenta ko siyang sixty-eight. Meron tayong ten pesos. Yan. So, yung ganito guys, oh, crispy burger. Yan. So, one, two, three, four, five. Ayan. So, naalala ko yung bigas. <laughs> Baka maanuhan, talsikan. Yan. So, yung ating big time. Yan, Nego cheese. Ang isa nito, isang pack ay one fifty-five. Ang laman niya ay sixteen. So, yung isa, wag natin idagdag sa ano natin, sa pag-compute. So, sixteen lang, no? one fifty-five ang isang pack, divide sixteen. So, ang cost niya guys, nasa six point six eight. So, almost ten. So, itong one na to guys, atin yan, no? So, binibenta ko siya guys ng, magkano benta na, benta ko nito guys, thirteen pesos. Yan. Isa. So, magkano sa atin doon? Mga tres mahigit. Yan. Tapos, siomai. Ay, yung siomai natin, chicken. Ayan, yung siomai. Iba yung binili. Yung ganito. Chicken ata to ganito. So, binibili ko kasi guys yung beef. Kaya lang, yun nga, si partner, si Josawa ang bumili. So, ayan. Lima lang naman to guys. Ang isa nito ay forty-five. Binibenta ko siyang fifty-five. So, meron tayong ten pesos. Yan. one, two, three, four, uh, five. Yan. Tama naman. So, sa ano guys, sa Andrews Ham. So, dapat guys, no, pag bumibili tayo ng mga frozen, mga ganyan, talagang tala-, kailangan natin i-check kasi baka mag, baka may kulang. Kasi dati na nag-check ako, kulang. So, binalikan namin. So, sa Andrews Ham guys, ang isa nito ay six, uh, ano ba? thirty-nine. So, binibenta ko siya na forty-seven. Meron tayong eight pesos. Ayan, mabenta to guys, no? So, sampung piso, sampung piraso lang binili, binili ko. one, two, three, four. Nanigas na siya. four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ayan, ten. Kompleto naman. So, ayan. So, total two six twenty. So, since nga ang Diyosawa ko ang pinabili ko guys, gcash ko na lang sa kanya. Nag-send ako sa kanya ng gcash. Tapos, gcash din niya. Kasi wala na kaming cash <laughs> nung bumili kami doon sa R C S. Pinapunta ko kasi siya doon sa palengke. Para siya na lang. Yan. So, ito yung ating mga frozen guys. Ito naman ilalagay ko naman sa ating ref. Yan.